Si Kuya Rochi.
Naminaw ang kadaghanan dihang gipasabot ni Fermin Edillon, Head sa Reputation Enhancement Division sa DLPC, ang kaimportante sa balance ecology ug pagpanghinlo sa baybayon ug kadagatan. Una girelease ang pawikan hatchlings. Kuyog ang mga ginikanan ug kabataan, nagpanon sila sa area sa Aboitiz Cleanergy Park sa Punta Dumalag, Barangay Matina Aplaya, Davao City aron makita ang klase-klaseng rescued pawikan sa kadagatan.
So mao na siya, as much as possible we don't transfer them kung dili lang gyud kailangan. So why do we transfer them? We only transfer them if naay threat sa ila.
Ang land-based turtles naa sila yung mga tail nga mukamang sila, whereas kani ato ang mga sea turtles o mga sea creatures kay wala ni sila ano, naa ni sila flippers.
Adunay pawikan nga na-rescue apan nagtaob ang duha ka pana. Adunay na-rescue nga nagluya ug dehydrated. Apan adunay na-rescue nga wala gyud makaagwanta ug namatay tungod sa ilang nakaon nga plastic cellophane nga posibleng naalaan nga jellyfish kun bukya.
But for this case, nabasa ni siya wholesome whale. So nakita nimo dinhi 131 egg ang ato ang na-transfer. But ang nag-hatch 82, but unfortunately two died.
Mas nalingaw ang kadaghanan dihang nakita nila ang mga hatchlings. Di na mga bata naghinam-hinam na nga makaapil sa pag-release niini sa dagat. Pebrero ning tuiga, nadiskubrihan ang mga itlog sa pawikan. Sulod sa halos 2 ka bulan, napusa kini. 131 ang itlog, 82 ang napusa ug duha ang namatay. Sa aktual nga pag-release sa mga pawikan hatchlings, walay kabutangan sa kalipay sa mga bata o ginikanan nga naglantaw sa mga pawikan nga naglumba padulong sa dagat. Uban sa panghinaot nga ang ilang girelease, mudako ug dili matukob sa dagkong isda ug langgam.
Unan mo balik.